Guys, samahan niyo ako at nang i-update ko yung aking alagang itik. Baka mayroon na naman silang biyayang binibigay sa akin. Ayan guys, Indian mango yan guys. Oh. Marami na niyang bunga. Yan oh. Bunga yan guys, Indian mango na yan. Sa mahilig kumain ng Indian mango dyan, mayroon tayo dito. Puntahan natin guys. Baka mayroon na naman silang biyaya na binibigay sa akin. Kasi naharbisan na ito kaninang umaga. Pero bisitahin ko ulit. Ito. Dito pala yung si Kambeng. Oh, dito yung mga body, bodyguard ko. Naka-standby sa bukana. At yung alagang pusa, nandyan din. Ito natin guys, yung ating mga itik. Update lang ito guys para maano natin. Ayan sila guys oh. Yun. Baka mayroon na naman silang biyaya dyan na binibigay. Shout out nga pala kay Ma'am Derla Jean, saka kay Radio ng Singapore, Ate Aisa ng Japan. Shout out sa inyo. Saka kay Jocelyn Yamamoto. Ito na po yung mga alaga ko dito guys. So, ayan. Ang iba dyan, nandyan sa takas. Yan. Pinapatuyo nila yung kanilang katawan. Tapos pag natuyo na, pababa ulit yan dito sa tubig at magtimpasaw. Timpasaw yan sila guys. Shout out kay Ma'am Love Lines. Ah, ito yung mga alaga ko dito, Ma'am Love Lines. Oh. Ano lang, ano lang, kunting libang-libangan lang to. Ah, ito lang kasi yung maano ko dito eh, alaga. Ayun, may mga biyaya pala. May biyayang itlog. Mayroon pala silang iniwan.
May biyayang itlog guys. You know. Iniwan nila, kaya pala nandito sila naka naka-plastar. Sila guys, oh. Oh. Oh, yan oh. Kaya pala nandito sila sa sulok. Nag-iwan pala sila ng mga itlog. Ayun oh. Oh, itlog yan. Iniiwan nila guys. Yan ang biyaya nila sa akin. Kasi wala naman silang ibang gagawin kundi kakain lang. Tapos magtimpasaw sa tubig. Yan. Ganun lang sila guys. Ganun yung mga alaga kong itik. Titimpasaw sa tubig. Yan na guys, oh. Umakyat na doon ng iba. Nagpapatuyo lang yan. Yun, nandun na rin iba nasa tubig na. Oh. Yan. Meron pala silang biyaya na binibigay sa akin. Eh, pupulutin, dadamputin natin yan guys. Kukuha tayo ng tray doon. Meron akong dalang tray. Baka sakali lang naman kasi naharbisan ito kaninang umaga. So ngayon eh maaga akong umuwi galing doon sa tindahan para mapasyalan naman ito sila. So maswerte dahil mayroon naman silang biyaya ngayon na ibibigay pala sa akin. Yan guys, oh. Ganon lang yung ginagawa nila guys. Pag magugutom sila ay pumapasok yan sila dito guys. Yan. Oh, papasok yan sila dyan. Ang pakain nila ay nandyan lang sa tabi. Shout out kay Tol Drix at Tol Sight Eye. Oh, Tol Idasok, ito na yung itik ko. Nagpapatuyo yan ng kanilang katawan. Tapos pag matuyo na yung katawan nila, bababa naman dito sa tubig at magtimpasaw. Yon, lalangoy-langoy lang. Tapos dyan din sila nagbabahan guys. Oo. Kumbaga sa tayo nagtatalik din sila. Kaso nga lang kaibahan sa kanila, dyan lang sila sa tubig.
Ganun ang mga alaga kong itik guys. Shout out kay Rain Igorota, sa kay Sky Iran. Shout out sa inyo. Ito mga kukuha tayo ng tray guys. At eh, ano natin yung itlog, harvestin na natin. Kung mayroon dito guys sa ilalim. Yun, naglalagay sa ilalim guys. Lagay sa ilalim itlog. Dampot-dampot lang guys. Ang biyaya nila sa akin. Kinakalat lang nila dito guys. Kaya pala nagkumpul-kumpul sila dito. Dito pala nila iniwan talaga yung kanilang mga itlog. Kaninang umaga guys, naharbisan ito ng one fifty piraso. Tapos uh, kinuha naman ng ano yun, ng bumibili. Tinitinda rin nila. Yung iba ginagawa nilang balot. Sila na gumagawa ng balot guys. Kasi sa akin, hindi ko na maasikaso. Dahil meron din naman ako mga ginagawa. Yun. Punta natin yung iba guys. Kinakalat lang nila dito sa sa sulok. Ayan guys, oh. Oh. Itlog to guys. Biyaya nila guys. Araw-araw sila nagbigay ng biyaya.
Ito guys, oh. Yung yan. Itlog, itlog guys. Yan guys, oh. Iniiwan lang nila to dito guys. Shout out kay Idol D M. Idol, ito po yung ano ko dito. Yung lib-, kalibang-libangan ko dito ba. Mamumulot ng itlog ng itik. Aba. Meron din siyang ano guys. Ah, ano rin to. Meron din siyang twenty-eight piraso ngayon. Inharbisan na to kaninang umaga ng one fifty guys. Tapos ngayon eh pagpunta ko dito, yun, meron na naman silang binibigay sa akin. Ba, nakakatuwa guys. Basta pakainin lang natin sila. Mayroon na silang biyaya na bibigay sa atin. Ganun lang naman ang ginagawa nila guys eh. Oh. Dadalhin muna natin itong itlog doon. twenty-eight piraso. Ang lalaki guys. Malalaking itlog. Yan guys, yan muna natin itong utang lagay. Naliligo sila guys. Yan oh. Yan. Mga busog kasi yan sila. Kaya wala silang ano, kundi magtimpasaw sa tubig. Magbabahan sila dyan. Yung iba aakyat ng doon sa taas. Oh. Yan.
Magkumpul-kumpul sila doon sa taas guys. Oh. Naikot na naman yung iba, baka itlog na naman yan. Ayan o. Wala yung ibang gagawin kundi mag, magbabahan. Oh. Tapos pagka umaga niyan, mayroon na naman yung iiwan na itlog. Hmm. Yan. Tapos magtimpasaw sa tubig. Shout out kay Ate Aisan ng Japan. Ito yung alaga ko, Ate Aisan. Oh, ito lang yung malibang-libangan ko dito pag uh, ano, dito ako pumupunta sa kanila, nagbibigay ng pagkain. Yan. Kay Idol Buwan, shout out sa'yo, Idol. Yung ano nila, pagka mag-uulan dito yan sila pumapasok. Tapos yung pagkain ko sa kanila, ito ay buto ng pakwan. Yan, ito po. Pang paano po to sa kanila. Pang pa, ano, para umitlog sila. Yan. Nakain po nila yan. Kinakalat ko lang po yan dyan dahil ano naman yan eh. Pinupuntahan nila yan. Tapos, bigay po nito ng ano, ng crack na mais at saka feeds. Ito po yung pagkain nila. Pumapasok lang po yan sila dito. Ngayon kasi mga busog mga yan. Dahil hindi naman nawawala ng pagkain dito sa ano nila, sa loob. Kaya labas-pasok lang sila. Tapos doon yan sila sa tubig mag magtimpasaw.
Yan, ganun lang yung ginagawa nila guys. Yan na muna. Maraming salamat guys. Sana wag po kayong magsawa na manonood sa aking mga content.